Bago magsimula ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa panalangin ng pasasalamat, pagpapala at biyaya. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong araw. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa bagong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo, aming Amang nasa langit. Sa araw na ito, kami ay lumalapit sa iyo ng may buong puso, buong isipan, at buong kaluluwang naghahangad ng iyong presensya. Salamat po sa bagong buhay, sa pagmulat ng aming mga mata, at sa panibagong pagkakataon upang mahalin ka, paglingkuran ka, at mamuhay ayon sa iyong kalooban. O Diyos, na mahabagin at mapagpala, pagpalain mo po kami sa araw na ito. Ibinibigay namin sa iyo ang lahat ng aming gagawin, lahat ng aming iisipin, lahat ng aming haharapin. Naway ang bawat hakbang namin ay iyong gabayan at ang bawat desisyon namin ay batay sa iyong karunungan. Panginoon, kami rin ay humihingi ng iyong awa. Sa aming pagkukulang, sa aming mga kasalanan, sa aming mga pagkakamaling sadya man o hindi, patawarin mo po kami. Linisin mo po ang aming mga puso. Ibalik mo ang kagalakan ng aming kaligtasan. Turuan mo kaming magpakumbaba at magtiwala sa iyo sa lahat ng bagay. Sa araw na ito, pagpalain mo po ang aming pamilya. Ingatan mo po sila sa kanilang paglalakbay, sa kanilang mga trabaho at sa kanilang mga pangarap. Kaawaan mo ang aming bayan, lalo na ang mga dukha, mga nawalan ng pag-asa, mga may karamdaman at mga nawawala sa landas. Itaas mo po ang mga nadramay sa matinding problema at iparamdam mo sa kanila ang iyong walang hanggang pagmamahal. Panginoon, Ikaw ang aming kalakasan sa kahinaan. Ikaw ang aming liwanag sa gitna ng dilim. Ikaw ang aming pag-asa sa panahon ng pangamba. Pagpalain mo po ang aming trabaho, ang aming mga plano, at ang aming mga hangarin. Kung hindi man ito ayon sa iyong kalooban, tulungan mo kaming tumanggap at magtiwala sa iyong mas mataas na layunin.
Bigyan mo kami ng puso na marunong magpasalamat, ng kaloobang marunong magmahal, ng isipan na laging naghahanap ng katotohanan at ng buhay na nakasentro sa iyo. Banal na Espiritu, samahan mo po kami. Punuin mo ang aming araw ng kapayapaan, kagalakan, at kababaang loob. Turuan mo kaming maging ilaw sa iba, na sa aming salita at gawa, makilala ka nila. Sa iyo po ang lahat ng papuri, pasasalamat at pagsamba. Panginoong Diyos, sa pagsikat ng araw, kami muling lumalapit sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba. Salamat po sa panibagong hininga ng buhay. Salamat sa gabing mapayapa at sa paggising na puno ng pag-asa. Ang pag-ibig mo, O Panginoon, ay hindi nagmamaliw. Ang mga kaawaan mo ay laging sariwa tuwing umaga. Panaghoy 3 oras 22 hanggang 23. Salamat po, Ama, sa mga biyayang hindi namin laging nakikita. Sa pagkain sa aming mesa, sa bubong na aming sinisilungan, sa katawang malusog, sa mga taong nagmamahal sa amin. Tulungan mo kaming laging maging mapagpasalamat kahit sa gitna ng mga pagsubok. Ama naming banal, kami po ay humihingi ng kapatawaran sa aming mga kahinaan, sa aming pagiging makasarili, sa mga salita at gawaing hindi kalugod-lugod sa iyo. Linisin mo kami, patawarin mo kami, at pagbaguhin ayon sa iyong layunin. Kung ipapahayag natin ang ating mga kasalanan, Siya ay tapat at makatarungan upang tayo'y patawarin at linisin sa lahat ng kalikuan. 1 Juan 1:9. O Diyos ng habag, kaawaan mo po kami. Tingnan mo ang aming mga sugat, pisikal, emosyonal at espiritual. Hipuin mo kami ng iyong kagalingan. Sa mga araw na kami naguguluhan, padaluyin mo ang iyong kapayapaan. Sa mga oras ng kahinaan, ibuhos mo ang iyong lakas. Panginoon, itinatagubilin po namin sa iyo ang buong araw na ito. Sa trabaho, bigyan mo kami ng karunungan. Sa pakikitungo sa ibang tao, bigyan mo kami ng kababaang loob.
Sa mga desisyon, patnubayan mo po kami. Ipagkatiwala mo sa Panginoon ang iyong mga gawa at ang iyong mga balak ay matatatag. Kawikaan 16:3. Aming Diyos, pagpalain mo ang aming pamilya. Iligtas mo po sila sa anumang kapahamakan. Puspusin mo ng kapayapaan ang aming tahanan. Ipadama mo ang iyong pag-ibig sa bawat isa sa amin. Turuan mo kaming magmahalan, magpatawaran at magkaisa. Panginoon, inilalapit namin sa iyo ang aming bansa. Hipuin mo ang puso ng mga pinuno upang mamuno ng may katarungan at takot sa iyo. Ipagkaloob mo ang kapayapaan sa mga lugar na may kaguluhan. Alalayan mo ang mga nasalanta na wala ng tahanan at yaong naghihirap. Inilalapit po namin ang mga may karamdaman. Idinadalangin namin ang mga nasa ospital, tahanan o mga hindi makalakad. O Diyos na nagpapagaling, dumaloy nawa ang iyong kagalingan sa kanila. Ipagkaloob mo rin ang lakas sa kanilang mga nag-aalaga. Panginoon, ingatan mo po ang mga bata. Sa mundong puno ng tukso at panganib, maging gabay ka nila. Ilayo sila sa masasamang impluensya. Turuan mo silang lumago na may takot sa iyo at pagmamahal sa kapwa. Sa gitna ng abalang mundo, Panginoon, paalalahanan mo po kami na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa yaman o posisyon, kundi sa aming ugnayan sa iyo. Turuan mo kaming hanapin ka higit sa anuman. Ngunit hanapin ninyo muna ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay idaragdag sa inyo. Mateo 6:33. Ikaw, O Diyos, ay tapat magpakailanman. Ikaw ang aming kublihan, aming lakas at aming sandigan. Wala po kaming magagawa kung wala ka. Kaya ngayong araw na ito, itinataas ka namin, pinupuri ka namin, pinasasalamatan ka namin. Panginoon, salamat po sa oras na ito ng panalangin. Naway manatili ka sa aming puso buong maghapon, sa bawat galaw, sa bawat salita at sa bawat hakbang. Samahan mo kami. Tulungan mo kaming maging pagpapala sa iba. Sa iyo ang lahat ng papuri at karangalan, O Diyos na buhay. Ito po ang aming taimtim na panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.